Yes guys! Welcome to another vlog. So ngayon po ay pupunta tayo dito sa Elements Park kasi may hinandang panghanda sa birthday ko si Myla Navarro. So <laughs> yun guys, maghahanap tayo ng pwesto. So let's go! So, ayan na guys, parating na si Lisa, Lisa C or Ate Liz. <laughs> Ang dami niyang dala. So, bumili din siya ng mga drinks namin.
Oo nga eh. Order dun sa ano ko.
Ito
Yung sa aking bagong lilipatan ko eh.
yung ano guys, yung dala ni Myla Navarro, yan. Siya naglibre sa birthday ko. Ito, may adobong karne ng baboy. Ito daw, ano, maha de leche.
Oh, pampalaki charge daw yan.
Yan. Tapos, ito daw, pampalaki charms egg. Brown egg.
Boiled egg yan ah.
Boil na siya. Tapos, may pansit. Siyempre, birthday. Tapos, pakbet. Yan. Kasi may cake pa siya. <laughs> Ito naman libre ni. Yan, ni Lisa.
Magsalad pa sana ako. Kaso lang ay.
Thank you. Grabe.
Late na kasi ako umuwi kagabi.
Sa dami-dami niyang dala ito. <laughs> Siyempre na talaga masisira ito. Ay.
Hoy, balik mo yung ano niya sa top, ang ano niya sa gitna. Naalog ko siguro kanina sa pagbitbit.
Grabe.
Ayo, tumalon yung ano niya, oh.
<laughs> Buti.
Wow. Ang galing. <laughs> Galing.
Ayan.
Ang dami niyang handa. <laughs> Thank you. Thank you sa inyong dalawa.
Wala, anong ambag ko?
<laughs> Ang dami. Grabe. <laughs> Nakakaiyak.
<laughs>
Thank you.
Happy birthday, ate!
<laughs> Naiiyak ako.
Happy birthday to you!
Naalala ko yung ano ko, cellphone ko.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Thank you. Maya na ako mag-blow.
Okay.
<laughs> Sige ka, tama na.
Eh, labas, hindi, labas mo yung ano.
Ito?
Boy, nag-promise na ako. Nakaplan talaga yun. Samahan siya.
Saan kayo? Saan ka sa Hong Kong ka?
Ha?
Anong agency?
Ano bang agency? P&A ba yun? Ano ba yun na agency? Basta ilan ang ano tapos nag-meet.
Background siya. <laughs>
<laughs>
Eh, ano ba? Ikot-ikot mo pa ka.
Ta, ta, ta.
Parang bata lang yun, ah.
Happy birthday. Ako nga mag-ayos para hindi matanggal. Teka. Kasi oh, maluwang. Baka mahulog cellphone mo, pareha ka sa akin.
Ay, sanay na yan. Gulo-gulo.
Dali na, upos na yung kandila mo.
Ayan na. Hi! Ay, dito ka na, oh!
Dali.
Happy birthday na kayo sa akin.
Okay. Ay, nalusaw na! 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, blow na na.
Oh, hip na, hip na, hip na, hip na.
Wish happy birthday yan yan.
Wish ka muna.
Yay!
18th birthday. Oo, di pa. Uhaw na, uhaw na ako.
Anong gusto mo?
Tubig.
Ay, walang tubig.
Ano, tubig?
Itong tubig ko, wala naman tuwan.
Okay na kayo. Dami na may
Video yan. Ay, dito ka na, be.
Halika na.
Dito na.